Kahirapan. Marami na ang nakinabang nito. Dahil sa poverty porn, marami na ang kumita ng mga filmmakers, manunulat, pastor, misyonaryo, at mga NGO. Isama mo na rin sina kapitan, mayor, governor, congressman, senator at president. Pati na mga TV hosts, media personalities at influencers na ginagamit ang mga mahihirap para tumaas ang kanilang rating at popularity sa parehong traditional at social media. Nariyan ang sikat na magkapatid na sumbungan kuno ng masa na lalong lumalawak ang kanilang political clout, lalo na sa mahihirap at walang kapangyarihang ipaglaban ang sarili sa mga pang-aabuso at pang-aapi. Pero ginagamit lang sila sa kampanya at sa pagpapabango ng pangalan, kaya may senador na sa kanila at may kongresista. Mukhang may balak pang maging presidente. Nariyan ang mga noontime TV hosts at mga game show hosts na namimigay ng pera sa mga tao dahil marketing strategy ito ng mga kumpanyang producer ng consumer goods. Mas effective nga naman na marketing at advertising strategy. Nariyan ang mga preachers ng prosperity gospel na sila lang ang prosperous pero ang ordinaryong mga miyembro ay naghihikahos. At mayroong political clout ang mga religious leaders na ito. May hatak sa politika, kumbaga. Nariyan ang mga politiko, erap para sa mahirap. Ika nga. O kaya pag nanalo sa pagkapangulo, 15 pesos na lang ang bigas per kilo. Yan ang pangako ni Rodrigo Duterte na naging tanyag sa pamamaslang sa mga mahihirap na sangkot umano sa illegal na droga. Ang mga mayayaman, on the other hand, well, kailangan nila ng due process. Ang drug war na yon ay war against the poor dahil hindi rin naman nasugpo ang root cause ng drug trade. Namamayagpag pa rin ang mga suppliers at traders ng illegal drugs. Sinugpo ang mga mahihirap. Tumaas ng 5 piso ang pangakong presyo ng bigas noong 2022 presidential election. Marami nga naman ang naniwala sa benteng bigas ni Ferdinand Marcos Jr. at sa kanyang Tallano Gold. Sila ang mga taong yumaman by serving the poor. Sila itong may kapangyarihan sa lipunan.
Pero kung titingnan natin ang numero, makikita natin ang katotohanan. Noong 2023, 12.6% ang involuntary hunger rate sa Pilipinas. Ibig sabihin, mga taong nagugutom dahil hindi sa gusto nilang mag-fasting at magpapayat, kundi dahil wala silang makain o pambili ng pagkain. Noong April 2024, inilabas ang ulat ng Octa Research na 42% ng mga Pilipino ay itinuturing nila ang sarili bilang mahirap o kaya kung tawagin ay self-rated poverty. Ang breakdown nito ay 71% sa Mindanao, 47% sa Visayas, 29% sa Metro Manila at 28% sa Balanced Luzon. In the same survey, mayroong 11.1 million Filipino families ang food poor at walang kakayahang bumili ng masustansyang pagkain. Datos ito na pinublish ng Philippine News Agency at posibleng hinilot pa nga ang mga numerong ito. Kaya wag na tayo magtaka pa kung bakit mahina ang performance ng mga mag-aaral sa public schools. Malnutrisyon ang isa sa dahilan kaya nahirapan ang mga bata sa eskwela. Sa ngayon ay wala pa tayong bilang o datos ng mga Pilipinong namamatay na lang dahil walang pampaospital o pambili ng gamot. Ang kahirapan ay isang krimen. At ang salarin, sistemang politikal at panggobyerno, mga batas at polisiya na pabor sa mga negosyanteng gahaman, mga mambabatas at politikong asendero, at oligarkiyang lumalawak ang business empire out of the sweat and blood of exploited workers. At ang biktima, sinasabi nilang tamad, kulang sa diskarte, immoral, lasenggo, tambay, mga hampas lupa. Mahirap ka na nga, iniinsulto at kinukutya ka pa. Hindi ba't ang ganitong pagturing sa kapwa ay isang imoralidad at kasalanang mortal? Ang sinasabi ng ating mga policymakers sa Kongreso at Senado at pati mga opisyal sa ehekutibo, labanan ang kahirapan. Talaga? Kahirapan ba talaga ang kontrabida sa usaping ito? Hindi ba't ang kanilang nilalabanan ay ang mga mahihirap, hindi ang kahirapan? Ang kahirapan po ay isang kondisyon. Kondisyong material, pang-ekonomiya, panlipunan, politikal at espiritual.
Ang kondisyong ito ay may mukha. Mga pamilyang Pilipino, Pilipinong naghihirap at hirap makaahon sa buhay. At ang dahilan kung bakit mayroong kahirapan ay ang walang kabusugang kaswapangan ng mga naghaharing uri sa lipunan, mga elitista, mga negosyanteng halang ang kaluluwa at nagpapalawak ng kanilang mga imperyo sa likod ng mga inaaliping manggagawang kumikita lamang ng kapiranggot at hindi pa sapat upang tustusan ang pangangailangan sa araw-araw. Ang kahirapan ay hindi salot na pinupuksa. Ang salot na dapat pinupuksa ay ang mga individual na responsable sa mga pulisiyang laban sa interes ng mga manggagawa at ordinaryong mamamayan. Mga pulisiyang pumapabor sa interes ng mga mayayamang kapitalista at negosyante. Mga pulisiyang pabor sa interes ng mga kurakot at mayayamang politiko na mas lalong nagpapayaman sa panglilimas ng kaban ng bayan. Yan po, sila ang dapat pinupuksa, hindi ang kahirapan. Pwede namang itaas ang sahod ng mga manggagawa na sasapat sa pang-araw-araw na pangangailangan at may kahit paano may kaunting ipon. Pwede ring magkaroon ng pulisiyang libreng gamot sa mga pampublikong ospital. At kaya din namang ibaba ang presyo ng pangunahing bilihin. Gagawa lang ng batas. Ibig sabihin, gagampanan ng mga nasa pamahalaan ang kanilang mandato bilang mga mambabatas at tagapagpatupad ng batas at bilang lingkod ng bayan. Hindi kahirapan ang ating kalaban, kundi ang kawalang pakiramdam sa paghihirap ng ating mga kababayan. Ang kalaban ay ang mga politikong ganid sa kapangyarihan at negosyanteng ini-exploit ang mga loopholes sa batas upang maiwasan ang pagbabayad ng tamang buwis. Hindi makapagpasahod ng tama sa mga manggagawa at upang makakuha ng bilyon-bilyong kontrata sa gobyerno na puno ng anomalya at korupsyon. Ang kahirapan ay isang moral issue. Resulta ito ng moral bankruptcy ng ating mga policymakers at policy implementers. Hindi ito usaping personal na moralidad dahil lahat naman tayo ay mayroong mga personal failings, may mga pagkukulang tayo. Ito ang moralidad na ating tinutukoy. Kapag ang isang tao ay mayroong kapangyarihan na impluwensyahan ang public policy at ginamit niya ito upang ipaglaban at ipagtanggol ang mga naaapi at ang mga nasa laylayan ng lipunan, Mga polisiyang isinusulong ang para sa common good ng lahat ng mamamayan. Walang pinipili. Lalaki, babae, bata, matanda, may kapansanan, miyembro ng LGBTQ community at mga katutubo. Ito ang pampublikong moralidad na dapat ay standard sa ating mga public servants. Kapag ang isang individual ay mayroong kapangyarihan na impluwensyahan ang public opinion at public policy, mga taong nasa pwesto sa Senado, Kongreso, mga tao sa media at pulpito, ngunit ginamit niya ito upang pagtakpan ang kawalang katarungan at anomalya sa pamahalaan, ito ang imoralidad. Ito ang kasalanang mortal. Kapag ipinaglalaban ng isang maimpluwensyang individual ang interes ng mga kurakot ng mga politiko at negosyanteng gahaman, ito ay isang mortal na kasalanan dahil salungat ito sa prinsipyo ng hustisya at sa prinsipyo ng pag-ibig sa kapwa. Mga pastor na ebangheliko, mga ministro at kaparian ng simbahan na nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan, mas lalo pa nilang pinagtatakpan ang mortal na kasalanan ng mga politikong gahaman na nasa kapangyarihan. Maririnig mo sa kanila ang ganito, isisisi sa mga mahihirap ang dahilan kung bakit sila mahirap. Kulang daw kasi sa pagsisikap at tatamad-tamad sila. Walang diskarte, ika nga. Kaya dapat ay huwag iaasa sa gobyerno ang lahat. Sa totoo lang, hindi naman tayo umaasa sa gobyerno eh. Na gagawin niya ang lahat, ang lahat-lahat. Kaya nga naghihirap ang mga tao eh. Kaya nga kumakayod. At papaano nga magsisipag ang mga tao kung wala namang trabaho? At kung may trabaho man, below o nasa minimum wage lang ang kinikita. At dahil sa ganitong environment, wala silang opportunity na fair lang sana para kumita ng pera. Sasabihin nilang maliliit na negosyo, pwede naman dyan. Pero dahil sa dami na rin nagtitinda, kulang ang kikitain. At hindi lahat ng tao ay may talento sa pagnenegosyo. Mayroong hanggang doon na lamang sila sa pagiging manggagawa. Kung sasabihin mong edi magsaka sila, magtanim-tanim. Yung mga may lupa, pwede pa. O yung mga nagmamay-ari ng lupa. Pero hindi sila dapat tatawaging mahirap dahil may resources naman sila. Pero nga, kulang din naman sa kaalaman at kakayahan sa pagsasaka. Ito ang dapat na pagtuunan ng pansin ng gobyerno.
agrikultura. Ngunit, karamihan sa ating mga mahihirap, yung mga kababayan nating naghihirap ay walang lupaing masasaka. Nakatira lamang sila sa lupang hindi kanila o sa mga squatters area. Marami ang mga nangungupahan lamang dahil wala silang sariling bahay. Kaya kahit anong gawin mong budget-budget sa kinikita, mahirap ka pa rin. Isang kahig, isang tuka. Dahil ito sa kakulangan ng opportunity na bunga ng mga batas at pulisiyang mapang-api at marahas. Hanggang kailan maririnig ng mga nasa kapangyarihan ang boses at hinaing ng mga mahihirap? Yung tunay na pagdinig, yung tipong mayroong translation sa actual na pulisiya at pagpapatupad ng pulisiyang magiging sandalan ng mga mahihirap upang sila ay uunlad, bunga ng kanilang pagsisikap at nang sa gayon ay intact ang kanilang dignidad. Yung tipong pagdinig na hindi lang para sa boto, kundi talagang totoo. Kailan kaya yon?